RMN News Special Coverage.
Mga deadly weapon naman at ibang mga mapanganib na kagamitan kukumpiskahin ng CCPO sa Undas. Kasama mo mula sa RMN Cotabato, si Radyoman Jul Dimapalao.
RMN Live Report.
Mahigpit na ipinagbabawal ng Cotabato City PNP ang pagdadala ng mga deadly weapon maging ang mga alcohol at malalakas na sound system kung bibisita sa mga sementeryo ngayong unang dalawang araw sa buwan ng Nobyembre bilang paggunita sa Undas 2025. Ani Cotabato City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Rochelle Evangelista sa panayam ng DXMY, ito ay upang maiwasan umano ang maaaring kapahamakan na dulot ng nasabing mga items. Maliban dito, mahigpit din ang paalala ng City PNP katuwang ang local government unit na siguraduhin nakasarado ng maayos sa mga bahay kung ito ay lilisanin para makaiwas sa mapagsamantalang mga kawatan. Kung may mga kahinahinalaang gawain, huwag anyang magdalawang isip na magsumbong sa mga otoridad para ito ay kaagad na maaksyonan.
Unang-una po, i-avoid po natin yung mga bagay na pinagbabawal na dadalahin na items during paggunita ng Undas. Bawal po yung alcohol. Bawal po tayo magdala ng sharp objects, kutsilyo. Bago tayo umalis sa ating mga bahay, since ginugunita po natin itong ating Undas, i-ensure po natin na secure po yung ating bahay dahil minsan po dito rin naghahanap ng pagkakataon itong mga masasamang loob.
Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.